Magandang gabi po sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta, YouTube channel po. Please subscribe. Salamat po. Ang tawas po ay marami pong klase. Iba't ibang paraan po ng paggagamot na bigla na lang pong nalaman ng isang manggagamot na meron pala siyang kaalaman na binigay sa kanya ng ating Hesu Kristo. Kaso po, ito po ay nararamdaman ko na noong maliit pa po ako. Marami na po akong nakikitang mga negative spirits, mga kaluluwang ligaw po na humihingi po ng tulong para ipagdasal po. Pero, kailan ko lang po nalaman to na alam ko pala manggamot sa pamamaraan ng isang pagtatawas po. At meron po akong tinawas. Ipapakita ko po sa inyo na kitang-kita niya po ang mukha ng gumagawa sa kanya. At ito po, hindi po siya makakaligtas sa aking tawas po. Amazing po talaga. At ito po, ang lumabas po sa aking pagtatawas. Pag binaliktad mo po ang egg, ay makikita mo po ang kanyang mukha. Yan daw po. At lahat po nang nagpapatawas po sa akin ay naa-amaze sila bakit po lumalabas yung totoong nangyayari sa kanila. Titigan niyo po. Sa egg po yan. Bakit po nangyayari yan, di ba po? Paano po may drawing ang tao dyan? Amazing tawas po. So, please subscribe. Marivic Beleta po. Salamat.